Hello guys! So isa din ba kayo sa nahirapan mag-login sa S S S portal lately? So isa din kasi ako na nahirapan. Bakit? Kasi halimbawa punta tayo sa portal ng S S S. So kahit na alam ko na tama naman yung nilagay ko na user I D and password, nag-, nagpa-prompt siya ng error. Like sabi niya invalid daw. So nung, nung nangyari yon, nag-forgot password ako. And then from these options, may lumabas na dalawa, which is choose mo kung member ka or regular employer. So choose, chinose ko yung member. Tapos dito, um, mamimili ka dito. It's either multi-factor authentication or security questions. So nung sinelect ko yung multi-factor authentication, uh, i-input mo dito yung S S S number. Tapos click mo yung proceed. Tapos pagdating dito, meron siyang drop down dito. Sabi, choose authentication. Tapos pag sinelect mo yan, makikita mo dito, one-time PIN through S M S. So nung nakita ko to, sabi ko, yung, ibig sabihin yung phone number ko dati, ito pa yun eh. Bale, hindi siya updated. So ito yung nagko-cause kung bakit hindi ako makalogin kasi nga, um, binago na yung portal ni S S S na kailangan pag nag-login ka, through O T P na yung, um, ilalag mo. So nung nakita ko yan, I decided to, ano, to go to the nearest S S S branch. Bale, ito naman yung other option. Like for example, ang isa-select natin is yung security questions. Select and then next. Tapos type uli natin yung ating S S S number. And then search. Tapos dito, ito yung mga security questions na, uh, dapat mong sagutan, which is ito yung sinet up mo before. So, so sa akin, what is your first pet's name? And then nickname of mother. So, after nyan, click proceed. So, ganun din. Ganun din yung, um, magiging last na ipapakita niya or hihingi niya sa'yo, which is yung choose authentication, which is ang default niya is yung hihingiin niya yung, ah, O T P mo from dun sa number na, na pinrovide mo dati. So since luma na yung nakaregister na mobile number ko sa S S S account ko, so I decided na kailangan kong pumunta dun sa pinaka-nearest na S S S branch para magpa-update ng aking, ah, mobile number. So ganun din po yung gawin ninyo, no, para makalagin kayo sa inyong mga S S S portal. Kung updated naman po yung mga mobile number nyo sa S S S account nyo, so hindi nyo na po kailangan pumunta sa, sa nearest branch na S S S. So sabi kasi sa akin ng S S S is nag-down daw yung kanilang, ah, website. So it's either pwede nyong i-try to log in in some other in some other days, or it is suggestion ko din sa inyo na mag-try kayo mag-login mga madaling araw, yung tipong wala nang, um, nagla-login. Kasi usually parang nagkaroon siya ng traffic eh, na maraming nagla-login na sabay-sabay during, um, sa araw. Kaya try nyo rin mag-login sa, sa madaling araw, mga from alas dose hanggang alas singko, ganyan. So, ganun. Pero yung sa, sa, sa same case ko na, na mali talaga or hindi na updated yung number, kailangan nyo talagang pumunta sa S S S, ah, branch. So, ito naman po yung sample ng form ng S S S, which is yung E four. Pag pumunta na kayo sa, sa nearest S S S branch, ito po yung fill upan nyo para ma-update yung inyong, um, info or mobile number. So, yan. Input nyo lang dito yung S S S number. Yan, date of birth, name, address, telephone number, kung meron, mobile or cellphone number. So, ito yon. Tapos, email address, zip code. Tapos, bali, ito yung updating of contact information. Ito po yung check-checkan nyo. And then, itong mobile or cellphone number, ito po yung check-checkan nyo to update yung inyong mobile phone. So, kung meron man kayong iba pang gustong i-update, Para isahang update na lang. Ilagay nyo na rin dito, sama nyo na rin para isahang update na lang si S S S. Halimbawa, nagkaroon kayo ng change sa mem-, membership type from employed to self-employed, correction of name, date of birth, civil status. So, yun, i-update nyo na lang din. Tapos, din, nandito yung signature niya sa dito. Ito yung printed name, and then signature, and then date. And then, after nun, yun, submit nyo na siya kay S S S. After nyong, after ma-update ni S S S, try nyo na pong mag-login. And then, ayun, um, i-require kayo na, uh, baguhin yung inyong password.